Kakabalik lang ni Derek Ramsay sa Instagram nitong Huwebes pero intriga agad ang sinalubong ng mga mamang netizen sa kanya. May mga kumukuda kasi sa isang socmed forum na nakita raw nila si Derek na may kasamang babae sa Tokyo, Japan. Chika pa ng intrigerang cyber citizen, just saw Derek Ramsay sa Japan now pero no picture because I just bumped into him. I stepped aside on the sidewalk to post. Saw him in Ginza. Dagdag pa chika nito, actually, I heard someone speaking Tagalog and it was a bit unpleasant to the ear, so I looked over. Then that's it, Derek was with her. New girl, maybe, I don't know. They were just together. Pero bago pa mag-isip ng kung ano-ano ang mga mimosang netizen, inunahan na sila ni Derek. Pinost mismo ni Derek sa Instagram story niya ang picture nila ng nasabing girl at tinag pa niya ito. Obviously, walang itinatagong babae sa Japan ang aktor. Dahil siya mismo nag-flex ng selfie nila. Kaibigan at isang Pinay businesswoman sa Japan ang nasabing girl. Kaya huwag na sanang intrigahin pa. Kayo rin baka maging inactive na naman ang aktor sa socmed kakaintriga ninyo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?